Hello, Libra, Sun, Moon, and Rising. This is your reading. This is for the full moon, upcoming full moon on November 16, 2024. Ano yung maaaring maging effect nito sa'yo? By the way, ito ay nangyayari November 16 sa Philippines, pero sa ibang part of the world, i-check mo na lang kung kailan ang full moon sa inyo. But some of you, pwedeng November 15. Okay, so anyway, Libra, nakikita natin yung pagsashine dito sa'yo. Nagkakaroon ng opposition yung moon and sun around this time. And of course, nagkakaroon ng shine pagdating sa iyong possession, pagdating sa iyong money, pagdating sa iyong career. Ayan. Possessions. And nakakita tayo ng big change pagdating dyan. Maybe yung iba sa inyo, either a start or an ending na may kinalaman doon. No? Yung iba also ending or big change na may kinalaman sa loan, tax. Yung iba sa inyo, there's a possibility of may matapos na na utang or problema sa buhay mo. Also, some of you, there's a possibility of something, someone in your workplace ang pwedeng ma-discover mo yung sikreto nitong mga taong ito. So, if you have a work or maybe a business, pwedeng kung sino man itong mga may taong gumagawa ng hindi maganda sa'yo, medyo may sinisikreto sa'yo, pwedeng ma-discover mo or malaman mo yung mga bagay na may kinalaman dyan. And there's a possibility of yung iba pwedeng pagkakaroon ng kasuhan or pagkakaroon ng pakikipag-usap dito sa mga taong ito. Like, there's a possibility of people trying to destroy you, pero hindi ka papayag, of course. You will do your best na magkaroon ng changes pagdating dyan. And yung iba sa inyo, malaki ang mababago pagdating sa bahay or sa home mo. Yung iba could be starting a business na may kinalaman sa home or pwede magkaroon ng like pag-apply ng loan na may kinalaman sa home. Oh, yan. Yung iba naman, pwedeng yung home place mo, it will turn into like a place wherein hindi lang siya a place for comfort. Yun nga, pwedeng magkaroon ng income generating doon sa home na yon. Yan. Also, I feel like yung iba sa inyo magkakaroon ng full transformation pagdating sa sarili mo. Or pagdating sa possession mo. Alam mo yan, kung medyo bagsak-bagsak ka ngayon, pwede mabago yan around this time. Pwede magkaroon ng changes dahil pwedeng mas magkaroon ng focus sa mga bagay na dapat focusan. At ano yung mga bagay na hindi na nag-workout para sa'yo, pwede magkaroon ng ending regarding dyan kasi hindi na talaga nag-workout itong bagay na ito. And yung iba sa inyo, there's a possibility na, well, I will give you an example. I am a Libra rising and this is actually affecting me ngayon pa lang. And ngayon pa lang naapektuhan na ako nitong full moon na ito. But I mean the effect of the placement nitong mga planets ngayon. Anyway, the effect for me kasi is that I am more focused sa aking finances, sa aking career, sa aking possession. So, ngayon, I am making changes sa aking home ngayon wherein marami pa akong sources of income. Sa mga hindi nakakaalam, I do have a lot of business. Kada kwarto dito sa bahay, may negosyo ako dito. <laughs> Magugulat kayo. Oo, bukod pa po yung aking restaurant. I do have a restaurant if you want to check it out, Jaliz Restaurant sa Naga Road, Las Piñas. And I do have a business here din naman sa bahay. And kada room dito, iba-iba yung negosyo nun. Oo. And one of the business na pwedeng, yung iba sa inyo pwedeng, if there's a business na binabalikan or gusto mong maibalik sa buhay mo, pwedeng there's possibility na mabalik ito, pero kailangan gumawa ng mga transformation or pagbabago dito. Like for example, ako nga, sabi ko, nabanggit ko yun sa aking business. And unfortunately, it's a plus size clothing business, no? And medyo nag-lose ako ng weight, medyo hindi na kasi ako masasabi nating plus size. Chubby, yun. Pero hindi na siya ganun plus size talaga. I cannot consider myself plus size na plus size talaga. And ayoko naman lokohin ang sarili ko. <laughs> 'Di ba? Sabihin na plus size pa rin ako kasi yun ang aking business, plus size clothing. So, what I did is that nakipag-connect ako dun sa mga tao na I knew na could help me magkaroon ng pagmomodel pa rin even though kasi ako dati ako nagmo-model ng products and now I am connecting with my past friend na alam kong plus size and yun, around this full moon, yun na, nagkaroon ako ng pag-uusap kami na siya na yung magmo-model para sa akin, no? And That could be, may pwedeng magkaroon ka rin ng ganong klaseng situation sa buhay mo. So, there's this pagbabalik ng something na may kinalaman sa past mo, maybe friend or more likely money or finances, career, ganyan. Yung iba pwedeng Taurus, kasi ang ruling planet niyan is Venus eh. So, maybe may kinalaman sa beauty, sa health, na gusto mong ayusin sa buhay mo para mas lalo ka pang gumanda. Maybe yung iba ibabalik or may mga babaguhin, no, sa lifestyle mo para mas magkaroon ng blooming sa'yo, mas makakatulong ito sa'yo. So, big transformation, big changes para sa'yo. And also at the same time, yeah, yun nga, may mga financial activities sa buhay mo. And beginning a long-term potential relationship or connection around this time is possible din. Sa pakikipagrelasyon, if you are in a relationship, pwede may mga bagay ka ma-discover dito sa taong to. Maybe skills, talents, or some of you, pwedeng yung karelasyon mo, magkaroon siya ng bagong work or magkaroon ng bagong career. Okay? Wherein pwedeng mailabas niya yung kanyang galing or maybe has something to do with spirituality, or maybe you will discover a lot of things na may kinalaman sa spirituality around this time. Okay. It's also forming a trine with Pluto. So, sabi ko nga, Pluto is in the sign of Capricorn. So, kung ano man yung mga bagay na dapat mong pagtuunan ng pansin. So, there's a possibility na medyo tatapusin mo na yung mga bagay na ito or magkakaroon na ng ending dito sa mga schedule mo or plano mo or whatsoever na may kinalaman sa career mo. Okay? So, you will try your best to become more stable, because Taurus is an earth sign. So, nandun yung parang gusto mo magkaroon ng stability. So, you will do your best na mag-focus doon. So, kukuha ako ng tarot card for you. What is the message for Libra?
You do have here Five of Wands and the Temperance. Clarify this. Queen of Cups. Ace of Cups is here. Yeah, Ace of Cups is another new beginning. So, mag-focus ka sa new beginning na ito, which is what you really do love. 'Di ba? Alam mo yung sarili mo eh. Ano ba yung mahal mo? Ano ba yung gusto mo? Ano ba yung gusto mo mangyari sa buhay mo? And of course, para magkaroon ng maayos at peaceful na buhay para sa'yo, maging patient ka lang. Huwag ka masyadong magmadali. If you have a partner, huwag mo masyadong hanapan si partner mo. Bigyan mo siya ng time. Dahil maaaring kung magkakaroon man ng pagbabago sa inyo, hindi agad-agad madali para sa kanya yung mga pagbabago na yon and kailangan niya rin mag-adjust. So, give your time. Ito, business partner, relationship, ganyan. And if ever there's a starting of a relationship, ayan, big change for you. Nakakita tayo dito ng pagtutulungan nga sa inyong dalawa. It will be something that both of you will both love. But with the Three of Swords, nakakita tayo dito ng some sort of pain sa puso mo. So, sabi ko nga, if you are in an unhealthy, toxic relationship, masakit, maybe it's about time to let go. Kasi may mga new people, new person na maaaring dumating sa buhay mo. Mag-focus ka na lang dito. Okay, so that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.